Magandang umaga sa inyo lahat. Ngayong araw, susubukan natin mag-install ng D C monorack sa ating W S P. Una, tanggalin natin yung grab bar ng ating W S P. Meron lamang yang tatlong bolts. Yan. ten millimeters po yung size ng bolts. Yan. Una ko yung sa likod, tapos yung dalawa sa harap. Tapos yan, tanggal na sa balot itong, uh, D C monorack. Maganda po siya, makapal yung metal. At ito pala ay pang Vespa kasi wala pang, pang W S P. So, subukan natin kung kasya. So, eto, kasya naman yung dalawang butas sa harap. Pero yung sa likod, dahil nga ito ay pang Vespa, hindi siya sakto. Kasi yung sa Vespa, dalawa yung butas. Pero yung sa W S P, nag-iisa lang. So, yung mangyayari is bubutasan natin dyan ito sa gitna. Hindi ko na sinama sa video. Pero ayan, binutasan ko sa gitna at nilagyan ko ng spacer. Kasi pag hindi, tatama yung plate na yan sa ibabaw ng ilaw. So, nilagyan natin ng spacer. At pinalitan ko lang yung mas mahabang, uh, bolt para nakaangat siya. So, ayan, kita niyo yung spacer. So, yan na po ang ating D C monorack. Sana ay meron naman tayong matutunan ngayong araw. Maraming salamat.